Ayan guys, mukhang nawiwili na tayo sa kaka-unboxing upload. Kasi naman eh, nakakatuwa mag-unboxing. Ayan. Bali, naka-order na pala ako nito guys. Dati, meron na akong ganyan dati. Tapos, akala ko ang, ang itong in-order ko eh malaki buo. Yun pala eh, maliit lang guys. Ah, kaya, yan. Medyo na-scam tayo. Kaya, dala na lang natin sa pag-unboxing guys. Para mabawasan ang ating stress. O, diba guys? Ayan, kaya upload na lang natin. Ito ay pwedeng mga patungan sa mga abubot natin. Pwede rin sa mga sa tindahan. Pag magawa ka ng tindahan mo, pwede mo patungan ng mga tinda mo. Pwede rin sa mga gulay-gulay. Pwede rin sa mga basta mga paninda guys. Meron kasi akong bagong o-open na pagkakitaan ngayon. Kaya nagre-ready ako ng mga lalagyan. Kaso maliit pala yung na-order ko. Kala ko naman guys, malaki yun pala eh. Maliit lang. Yan siya. Ganyan lang siya guys.